Hey, what's up, what's up? Good morning. Kilala niyo ba guys siya? Isa siya sa namayagpag sa sikat na komedyante sa showbiz. Siya si Ate Gay. Biglaan siyang nanahimik ngayon sa showbiz guys kasi mayroon pala siyang dinadalang matinding sakit. Cancer, umabot na sa stage four. Kaya nga ito na pala ang update ni Ate Gay ngayon. Oh. Kawawa talaga siya guys. Sobrang sikat to noon eh. Uh, idol na idol ko dito sa ano sa komedyante kasi ang galing talaga nila magpatawa ng tao.